Hi guys, kukuha ako ng malung ng papaya ngayon. Kukuha ko ng papaya. Uncle, kuha ko ng papaya. Ano? Ayan. Kukuha ko ng papaya. Okay. Kukuha tayo ng papaya, guys. Ayan. Ang tanong, may, ayun, may bunga. May bunga pa. Ayan guys. <laughs> Liliit naman. Kukuha tayo. Manunungkit tayo ng papaya, guys. <clears throat> Samahan niyo ako, guys, ha. Ayan. Ayan yung papaya na ano yun ko. Ayan. Pang tinola. Pang... <laughs> Ano yan? Saan na kayo? Bumili kayo? Ah, bumili kayo? Pangit.
Kainin niyo.
Ah, oo nga eh. Hindi pa kukuha ka ng papaya, pang tinola daw.
Ay, oo, sayang, may hinog yun nung kailan ba yun?
Sino kumuha?
Hindi ko rin nakita.
Ay, may kumukuha talaga? Doon sa ano, sa, doon kay, yung tina, alam mo ba yung tinanim ni ate, ate, ano ba yun? Ha? Oo, wala, walang natitira. As in, nauubos.
Nag-live-live ka yata dyan.
Oo. Ano, YouTube to sis.
Ayun.
Nasa YouTube na ako eh.
Oh, anong ano mo? Subscribe kita.
Ah, <laughs> Loyang Vlog.
Ha?
Loyang Vlog. L L O Y A N G. Vlog. Dugtong mo yung vlog ah. Thank you.
Ano, look
Yan guys. Kukuha lang ako ng papaya guys ha. Oo. Oh, napunta doon.
Ayan guys. Nakakuha na ako ng papaya. Pantinola daw. Ayan. Pauwi na ako. Uuwi na ako guys. Ayan. Ayan guys. Uwi na ako. Nakakuha na ako ng tatlo. Tatlong peraso. Ang pangit. She got me you.
Eh, maraming mangga.
Hindi po, papaya.
Ah, papaya?
Opo, kumuha ako ng papaya. Wala na naman bunga?
Wala na, no?
Oo. Naubos na.
Ayan, ibalik na natin guys. Ang oh. Ayan. Balik na natin. Ayan. <clears throat> Dito na ako sa bahay. Ito guys, maglalaba na naman ako. Nandito ako sa ano sa labahan. Ayan guys, nandito sa ano, ayan, maglalaba ako. Maglalaba ako. Lalabahan ko yung mga damit na ano, yung mga comforter na ma madudumi para sa ganun kasi ang lakas ng araw ngayon. So ang gamit ko naman ay yan ang gamit ko naman guys. Ayan, washing machine automatic. Ayan yung mga nadamit niya, nalabahan ko na guys. So, yan. Sana ay uh, matuyo na kasi ano, nakikita nyo ba yung garden guys? Ayan. Yan. Ang init ngayon guys, super. Ito na yata yung ano, ito na yata yung El Nino. Thank you guys sa lahat po ng nanonood sa akin guys. Salamat po sa sa sa, sa sobra-sobra nyong pag uh, susuporta sa akin guys. Salamat. And and please don't forget to uh, subscribe my YouTube channel, channel Luyang Vlog. Like and share and comment. Thank you guys. Salamat sa inyo.